Huwag niyo ho masyadong papansinin yung mga sinasabi, mga boss. Mga boss, kapag yung binabantayan natin ang mga sinasabi, nagiging balita. At medyo nagkakapikunan, tumataas ho yung emosyon dahil sa salita. Mas maganda siguro bantayan ho ninyo, hindi ho yung mga sinasabi, bagkus yung mga bagay na dapat gagawin ho. Sayang hong oras doon sa mga kiyaw-kiyaw na mga yan eh. Wag na ho tayo medyo magkaroon ng sinasabing damdamin ho, nagkakapikunan. O di naman kaya nasasaktan. Kaya ako ho, isasabi nga ho natin, and if you come as you are, eto na ho, no? No formalities, no niceties, free-flowing, everything is extemporaneous. Come as you are, take me as I am. Mataas ho kasing emosyon ho ng mga kapatid natin sa industriya. Sa mga nasasabi ho ng incoming president. At hindi ho natin sila masisisi. Kaya ho sabi natin, wala nang formalidad niya, wala nang mga sinasabing ek-ek, kung ano, eh, that's importante, sige, no holds bar. Lahat na sasabihin natin, eh, hindi scripted. Pero punta kayo rito, pero tanggapin niyo naman ako kung sino ako. Parang ganun ang dating, ano, hindi ba?